Gaya nga na sinasabi ko guys, uh, kasi fifty-three years old na tayo. So too close na tayo, too close na tayo dun sa ano, uh, retirement age natin. So, so sasabihin ng iba, bakit ano, um, five hundred, five hundred. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, Simpleng Buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan guys, isang maligayang maligayang araw ng mga puso sa lahat ng mga nanay, sa lahat ng mga tatay, sa lahat sa atin. Yan, isang maligayang araw ng mga puso. Ayun. Um, today is uh, yan, February thirteen po. Um, so yan, magre-record po tayo, mag-upload po tayo. So yan, ang ano ba yung na nais kong i-share o ibahagi sa inyo. So yan, nagkakwentuhan po kasi kami nung aking isang kasama sa trabaho. So ayan, uh, sabi ko nga saan ba magandang ilagay yung ating uh, yung pera. So parang pumasok kasi sa idea ko yung M P two. Kasi bakit po? Kasi so sa mga ayan, nakakapanood po ng aking uh, mga video. So meron po akong ayan, Money eight. Ayan, so sa B D O Life. So ayan po ay ayan, matatapos na, dalawang hulog na lang po ako, February, ngayong February at September. So may mga, ayan, konting kwento mo, kwento muna po. So bago uh, bago ko ikwento sa inyo yung ano, uh, kung uh, kung bakit po ako nag-avail ng M P o bakit ako nag-enroll sa M P two. So ng Pag-ibig Fund. So alam niyo guys, um, yun nga itong aking uh, ayan, B D O Money Life is uh, um, B D O Money eight Plus. So ayan, ayan, B D O Life. So matatapos na po ako dyan. Um, At uh, napaka-thankful ko po kasi eight years, eight years ko po siya guys na hinulugan. So, nakapanood ako ng mga vlog, uh, ayan, may mga, syempre may mga iba na ano na, uh, kumbaga uh, nag-withdraw, hindi nila tinuluyan. So, kanya-kanya naman tayong opinion, irespeto po natin yun. So, parang may mga nag-comment doon sa mga ano na dapat nag-M P two na lang. So, kasi guys, uh, uh, ito kasi ano, B D O Life, insurance po siya guys. So, whatever happened, uh, for me, kahit paano, may makukuha po yung aking pamilya. So, yun po yung reason ko kung bakit ako kumuha ng B D O Life na insured po ako. So, yun. Um, so, Yun yung aking ano reason kung bakit ako kumuha. So ito naman ano, ayan nga, since matatapos naman ako, so may mga comment ako na maganda, ah, may mga comment, may napanood ako mga vlog na maganda nga ang M P two. So uh, kasi ang M P two naman ng Pag-ibig Fund, uh, ito hindi ko alam kung tama po, ah, hindi ko alam kasi kung uh, whatever happened uh, to me, may makukuha ba dun yung ano. Siyempre baka ang ano ko is yung ano lang talaga, uh, yung kung ano lang yung hinulog mo, then plus yung dividend. So kasi may dividend siya na ano eh, uh, meron siyang uh, tubo na zero point six, uh, uh, six point six four uh, per annum, parang ganun. So ngayon mataas na po, mataas na po ang tubo. So doon po ako, yan. So nung isang gabi, ayan, uh, kagabi naka-anuhan ko po na ayan, mag-enroll through online. So yun, nagpunta ako sa uh, Pag-ibig, w w w dot ano, so yun, sa uh, ano ng Pag-ibig do. So yung kinlik ko yung e-service. So lahat naman doon, uh, uh, then yung M P two enrollment. So uh, matik naman doon kung ikaw ay employed, nakalagay naman doon kung ano yung mga ano mo, or kung ikaw ay member, kung ikaw ay member. And matik naman doon nakalagay na yung mga information mo. So ang pipiliin mo na lang kung magkano yung ano mo, yung um, uh, iuhulog mo, or uh, kung paano ba ang gusto mo, kung yearly mo kukunin yung ano mo, dividend mo, or um, after five years. So ang pinili ko is after five years, then five hundred, five hundred uh, monthly. So ang plano ko dapat is uh, mag-ano. So ayan, lilitaw po yan yung form na yan. So ayan, kasama po dyan yung ating account number. So yung ating account number, yun upon in, uh, nakapag-enroll uh, tayo dyan. So ayan, may lilitaw dyan na may kasama po dyan yung ating account number plus yung ating information. So kahit hindi nyo napirmahan yan, okay lang po yan. And then, uh, ayan, Uh, noong una kasi ang plano ko sana mag uh, ano ko yung uh, over the counter, yun yung nilagay ko doon. So parang nagbago ang isip ko kasi parang napaka ano naman uh, yung kumbaga syempre busy tayong mga nanay, pagod tayo. So parang ano ko naman is uh, pupunta pa ako doon sa Pag-ibig, baka mahaba ang pila. So nagbago isip ko, tumawag ako ulit sa Pag-ibig kung pwede ko ba na i-change na mag ano na lang ako, uh, salary deduction. Kasi may mga option doon guys, guys kung salary deduction or uh, over the counter. So yun na, nag ano ko, uh, sabi niya, dalhin niyo lang yan ma'am sa ano niya, sa payroll niyo, para uh, katunayan na magpapadeduct kayo nung ano uh, sa M P two. So ganun nga yung ginawa ko, nagpunta ako doon. So inassist naman ako ni ma'am doon, napagtanungan ko na ganun nga, uh, uh, tawag dito, um, da, uh, daling ko yung ano, yung copy ng aking, yun nga yung pinakita ko sa kanya na ano, dinownload ko na meron ng kasamang account number. So dinala ko sa kanya yon. Then by March, ayan, February ngayon, kakaltasan na ako ng five hundred a month.
Gaya nga na sinasabi ko guys, uh, kasi fifty-three years old na tayo. So too close na tayo, too close na tayo dun sa ano, uh, retirement age natin. So, so sasabihin ng iba, bakit ano, um, five hundred, five hundred lang. So gusto ko sana mas malaki, kaya nga lang um, need ko rin naman mag-ipon para sa yun. Meron pa kasi akong dalawang uh, nag-aaral. So gusto ko, uh, gusto ko na makaipon din para sa pag-aaral nila. So kung baka ibubuhos ko doon, uh, hindi, uh, hindi rin naman na ano kasi uh, ano sila grade nine, so five years pa, pwede ko rin naman din, uh, pwede mo naman din i-pull out na yung uh, pera mo doon. Uh, uh, kasi nga ano yun eh, after five years, uh, need mo na talaga na i-ano yung uh, pera mo kunin. So yun nga, uh, syempre may mga pangangailangan din tayo sa buhay. So ordinaryong empleyado naman tayo, uh, ordinaryong empleyado lang naman tayo. So uh, baka mahirapan ako kung ano, uh, one thousand monthly. So katatapos ko lang din naman dito sa yan kay B D O. So yun. Um, yun, uh, kasi sabi ko nga, uh, sa mo ba, kasi hindi naman tayo makapagnegosyo din guys. Although nag-iisip ako guys ng kahit paanong pagkakitaan kasi nga um, wala naman din magbabantay kung halimbawa uh, magtatayo ng negosyo. So sabi ko sa kasama ko, nagkukwentuhan kami, saan ba natin, parang ako napanood ko yun sa M P, uh, M P two ng ano ng Pag-ibig Fund. So sabi ko gusto ko siya i-try. So yun nga, na-try ko siya, naayos ko siya sa payroll kanina. So i-deduct na ako. So ganun, um, mas maganda kasi na yung kahit paano. Kasi kung sa bangko nga lang, uh, hindi naman siya ano um, uh, tutubo. So yun, uh, pang-emergency lang talaga guys. Kung halimbawa iiwan mo yung ano mo, kasi nga bumababa naman yung ano nga, yung sa inflation ng uh, inflation pag nilagay mo sa bangko. So yun ang naisip ko nga mag ano sa M P two. So yan, mas maganda nga mas bata yun. Tama, mas maganda mas bata mag ano mag uh, ayan, mag-avail ng M P two kasi uh, lalo na kung ikaw ay ano young age na working at member ka naman ng Pag-ibig. So yun, mas maganda kasi ito narinig ko to um, narinig ko to uh, no ano uh, during the time na ano yung nag-duty kami sa anong pandemic kasi nga ano ako guys, uh, tawag dito um, frontliner. So syempre hindi naman ako makalabas, hindi naman tayo makaano nun, uh, makalabas. So online nga. So hindi ko siya tinuunan ng pansin. So ngayon na lang nung matap, matap, patapos na ako sa kay B D O. So yun. Um, kaya naisipan ko talaga kumuha. Siyempre nagdaan na ano yung pandemic sa atin, two years. So yun. At kasi yung ano yung uh, ma- Money eight, ayan, ng B D O Life is may mga B U L po yun. So ang ano ko lang naman talaga dun is yung uh, insured ako. So upon uh, waiting ng maturity ng ano ng uh, yung ating contract sa B D O Life is uh, what happened to me, um, may makukuha talaga yung aking family, and then upon, uh, upon uh, maturity, kahit wala na ako, uh, makukuha po nila yung aking uh, yung ating ano doon, uh, inilagay na pera. So uh, yun, um, Kahit pa, kasi nga nagkaka, kumbaga, uh, nung forty-five years old po ako, yan, uh, nag-start na ako ng ano, nag-isip-isip. So yun, uh, kaya nga inayos ko din yung aking S S S, meron po akong S S tsaka G S I S. So yan, uh, ako po ay naguhulog ng um, uh, aking S S S voluntary. So yun nga, parang uh, five fifty a month or twenty pesos a day po. So yun, um, quarterly po ako naguhulog doon. So last January po, itong January na to, ayan, uh, naghulog po tayo. So yun, um, pwede po, pwede po na magpa ano, salary deduction sa M P, M P two. So yun, pumunta ako sa payrolls, payroll kanina. And then ayun, dinala ko yung copy ng aking ano, form na ano, dinownload uh, ng pag-enroll natin sa M P two. So uh, kahit paano, kahit paano, ilagay natin yung pera natin doon, five hundred a month, may ano, tutubuin. Kasi may nakita ko ng mga ano eh, parang uh, kahit paano, after five years, tumubo ng six thousand yung kanilang pera. Kasi too late din naman niya siya, parang retire, retire na yung nabasa ko na nag-ano siya, nag, um, enroll ng ano, M P two. So parang narinig ko rin naman, pwede rin naman kung kayo ay uh, dating member ng Pag-ibig, gusto nyo ituloy yun or uh, mag-avail uli ng M P two, uh, pwede naman. So um, yun uh, kasi ayun, uh, pagka nga kasi nilagay natin sa bangko or uh, sa ating alkansya, hindi ano, hindi kasi ano, uh, lalago yung ating pera. Uh, Then, uh, wala naman din tayong malapang pera na pang malakihang investment. Yan ba, mga bibili ng mga ari-arian, eh, wala naman tayong ganun. So, simpleng ano lang naman po tayo, uh, tao, so simpleng uh, empleyado lang tayo. So, yun, um, meron akong ginawang alkansya doon, uh, kasi gusto ko talagang uh, kahit paano uh, makapag-ipon ng ano, uh, pang business. So, uh, wala tayong ano eh, hindi naman tayo isang ano lang tayo, simpleng ano, ordinaryong Pilipino. Yung nakakaraos ka sa araw-araw and then plus uh, yung makaiwas ka talaga sa utang. At uh, healthy, healthy tayo, yun ang importante. So yun, ba't ko naikwento to? Kasi pinag-uusapan namin ng aking kasama. So try ko, sabi ko. So yun, na uh, ayos ko. And then uh, nung tumawag ako sa Pag-ibig yun, sinagot nila yung mga tan- katanungan ko. So yun pa pala, meron pa pala akong ano, i-share sa inyo. Yung ano, yung uh, five hundred pesos, wag bababa sa five hundred pesos, pero pwede mong pa-increasean. Doon sa form kasi na inano ko sa sa Pag-ibig, nakalagay doon kung magkano yung sinagutan ko doon, five hundred. Nakalagay doon sa form eh, na ano, five hundred talaga yung ano, yung uh, nakalagay doon. So yun yung ano, yun yung sinabi ko doon sa aming uh, payroll. So pwede naman palang increasean kahit hanggang ano, um, hanggang uh, three thousand pwede. Kahit hindi yung inilagay mong price, pwede. So, um, kahit paano, yun. Ah, natutuwa ako kasi may panibago na naman akong ano, <laughs> may panibago na naman akong, uh, kumbaga sa akin na goal, goal to eh. Goal, goal yung aking ano na to, na makapag ano, makapag, ayan, ipon na naman uli. So, yun. So, yan, ipon-ipon lang, uh, sok, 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 sok lang tayo.
So, ayan, isang maligayang maligayang araw ng mga puso sa lahat ng mga nanay. Happy Valentine's ngayong twenty twenty-four. So ayun, natutuwa ako at ayan, naayos ko yung aking M P two. Yan, uh, salary deduction po tayo. So ayun, uh, nakausap ko yung aming payroll. So ayan, kinuha nila yung aking form at tayo ay uh, kakaltasan five hundred a month. So yun, uh, sa ating sahod. So uh, another goal na naman to kasi yung ating B D O Money Life, yan, isa na, ayan, dalawang hulog na lang, ayan, tapos na po tayo. So ayan, ganyan na nga buhay ng isang mga nanay, budget budget. So kahit paano yung ating uh, uh, nilalagay na pera doon ay tutubo. So ayan, tara na, mag-M P two na tayo sa ating Pag-ibig Fund. Isang maligayang araw ng mga puso sa mga nanay. Thank you for watching.